ibaba ang kuryente sa bansang ito. Ikinalulungkot po ibahagi sa inyo na kahit isa'y wala man lamang pong nadinig. Eh? Ano po yung dininig pinatawag ang dating Pangulong Duterte pinatawag ng Quadcom? At ang ginamit na pamamaraan ay yung isinasaad sa salig, saligang batas. Inquiry in aid of legislation. Natupad ba yung inquiry in aid of legislation? Paano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource person para humarap sa paglilitis na yun ay puro kalaban ng dating Pangulo? Alam po ninyo lahat yun pinagtatanong nila yung Pangulo base do sa mga sinumpaang salaysay at affidavit nung kanyang mga nung kanyang panahon sa war on drugs. Hindi naman ipinatawag ang mga taong maaring makapagbigay sa kanya ng tulong upang ipaliwanag ang ang war on drugs. Hindi ipinatawag ang mga solicitor general sa kanyang panahon. Hindi pinatawag ang mga CPNP upang magpaliwanag kung ano ang war on drugs. Puro kalaban ng dating ko. Yung mga abogado ang kasama niya para magtanggol sa kanya, hindi pwedeng magsalita. Sabagkat ang tuntunin sa mga komite, ikaw ay papayagan lamang para payuhan mo ang kliyente mo sa kanyang karapatan. Ngunit pa paano mangyayari na ang kliyente nila ay papayuhan sa kanyang karapatan? Kung bubulungan lang siya, ay makikita siya ng isang chairman do Atorne, huwag mong bubulungan yan. Ikukontempt kita. Nasaan na po yung sinabi sa saligang batas na lahat ng inuusig ay meron siyang karapatan sa abogado. The right to counsel. Wala na po. The right to confront your accuser. Wala po mga accuser po. Ang ginagamit po ay mga sinumpang salaysay, hindi man lang i-authenticate, ipinalagay na totoo lahat ang nakasaad ng mga ligasyon. Anong gagawin ng isang tao sa harap ng ganito na walang rule of law at walang due process? Ito po ang pinagkumpisahan ng kaguluhan, at pagkakahatihan. Sa kagustuhan po nila na mausig ang dating Pangulo, ayaw po nilang pumunta sa korte, ayaw nilang pumunta sa piskal. Ano po ba ang sinasabi ng mga desisyon ng Korte Suprema? kapag ka napatunayan nyo ang isang tao ay maaring nakagawa ng kahit anong paglabag sa lahat ng batas. Ano batas, dalhin ninyo sa piskal, Dalhin ninyo sa korte. Yun ang tamang paraan. That is the rule of law. Ngunit bakit? Bakit kayong ko ang gumagawa? Ang kwadkom ko hindi piskal ang kuwadwam ay hindi korte. <laughs> <laughs> Nagkukunwa lang na korte. Yung mga chairman ng apat na